Isang comment galing kay Jackie Espino. Okay, tanong niya, "Hello, Doc. Ano po, pwedeng ipatak sa butas ang eardrums na makate, makirot at may discharge?" Una sa lahat, hindi tayo nagre-recommend ng paglagay ng kahit anong liquid, lalo na kung butas ang inyong eardrums. Kasi ang repercussion nito is pupwedeng yung mga dumi sa inyong ear canal ay pumasok lalo sa inyong eardrum at ma-exacerbate o mapalala yung current status ng inyong eardrums. Ang maaari nyo gawin is kung sakaling hindi butas ang inyong eardrum, ngunit meron kayong simptomas ng pangangati, pangingirot at may discharge, pwede kayong gumamit ng tinatawag nating acetic acid o yung suka nang sa ganon, eh, malinis ang inyong ear canal. Sa ganitong sitwasyon, please see a doctor kasi maaaring fungal infection yan na mas need na maagap na paglinis. Thank you!